So welcome ulit sa channel mga boss. At uh, ngayon meron tayong uh, susubukan kung ito ba ay effective o hindi. So yan, ano. So crossover siya, dividing network to para doon sa uh, bass speaker natin o doon sa mga subwoofer. Madami kasing nagtatanong din uh, doon sa video ko ng uh, dividing network. May mga nagtatanong kung gagamitin lang nila. Doon sa three-way, ang idea niya is gamitin lang yung woofer para sa kanyang subwoofer. So hindi yun ang sayang naman, di ba? Uh, sa bagay, ito mas mahal to kumpara doon sa three-way dividing network na kinabit ko doon sa aking uh, full range. Ito kasi is one thousand sixty-three kasama ang shipping fee at medyo may katagalan. Halos one month siya bago nakarating. At ito siya mga boss. No? Uh, ayaw mag-focus or tinatalo ng ilaw o malabo lang talaga mata ko. Yan, no? So, laki ng coil. Uh, tingnan natin. So, trace ko lang mga boss kung papaano ang design nito para ma-share ko na rin yung diagram sa inyo sa mga gustong mag-D I Y. At uh, mamaya susubukan natin. So, habang nagpe-play ako noong channel I D, uh, hanapin nyo na yung headset nyo kasi mas recommended na naka-headset kayo mamaya pag sound check natin ito.
You are watching Twin eighty-eight channel. Don't forget to subscribe.
So, ito mga boss, doon sa mga interesadong mag-D I Y o gumawa ng ganito na lang, uh, tinrace ko yung circuit niya at ito yung ating nakuha. Oh, sana mag-focus tong aking camera. Ano bang problema niya? Ba't ayaw niya yata mag-focus ngayon? So doon sa input positive, uh, diretso siya doon sa isang paa ng uh, inductor, doon sa coil. Kinuhanan ko rin ng sukat yung coil niya. So ten point nine millihenry ang uh, kaniyang value. Uh, gumamit din siya ng uh, gauge sixteen. So malaki talaga yung kawad, ano? Gauge sixteen na magnetic wire. Uh, sinukatan natin dito. Ito.
So gamit to, uh, sinukat ko na rin yung wire niya. Gauge sixteen, hindi ko lang alam kung ilang turn. Basta ang value niya is, uh, ten point nine millihenry. So nakasiri siya dun sa positive. And then mer gumamit siya ng tatlong capacitor, dalawang Mylar na three point nine U F at saka isa nitong malaking capacitor na to. Ewan ko anong capacitor to. So itong block na to is, uh, ten U F, two hundred seventy-five volts. Ang, uh, Mylar is, uh, three, three nine five J, two fifty volts. So three nine five, yun na, uh, three point nine U F. So nakaparallel lang sila at meron siyang bypass switch. Pag nandito yan, ang dadaanan lang ng signal ay itong coil, diretso na sa output, sa positive ng output. Ito yung circuit niya sa bypass. So pag nag-switch ka dito, nakahang yung kabilang side, hindi mag-, magagamit o hindi dadaanan itong capacitor na to kasi walang silbi, isang side lang yung nakakonect, walang connection yung kabilang side. So pag nag-switch on, pag is-, sinwitch mo dito yung, yung switch niya, yung bypass switch niya, makokonect sa ground yung kabilang pin at, uh, doon lang sila magiging parallel, in para-, parallel doon sa ating input. At yun, output, uh, positive, output negative. So ganun yung diagram. So screenshot nyo na sa mga gusto gumawa. So ito mga boss, gamit tong, uh, G X three. Um, left channel lang yung gagamitin natin. So nakapatay yung kanan. Nakasagad tong balance natin dito sa kaliwa. Dahil isang speaker lang ang gagamitin natin kasi isa to. Isa lang kasi ang kinuha ko muna dahil may kamahalan. Susubukan ko muna. No? At ang speaker na gagamitin natin ay ito. So, uh, subwoofer class at naglagay ako ng, uh, car stereo tweeter. So, patutunugin muna natin. Sa ngayon, nakarekta yan. Nakakabit yan dito sa left channel ng ating amplifier. Wala tayong, uh, effector or D S P na nakaplug. Para lang marinig natin yung tunog niya pag hindi pa siya nakakabit dito. Tapos susubukan natin mamaya na naka-bypass tong switch na to. Ito lang yung dadaanan at itong mode na pati yung capacitor gagana. So yun muna gagawin natin. Ang gagamitin ko lang player dyan ay itong cellphone.
So naka-pair na yung ating uh, cellphone dito sa G X three. At magpe-play lang tayo ng kanta. And then lagyan natin ng volume. Siguro hanggang half volume lang ang gagamitin natin. At pakinggan, sana makuha ng uh, mic ng camera ko ang recording. So ganyan yung tunog niya. May kasamang high kasi nga may tweeter tayo. So half, uh, naka twelve o'clock tayo mga boss, ano? Sa volume. Ganun din yung gagawin natin. Same music, uh, ipap-, ikakabit ko lang ito para makita natin o marinig kung uh, maganda ba mag-suppress ng high frequency ito. So yung sound natin kanina ay uh, direkta galing dito sa ating uh, uh, amplifier papunta na doon sa speaker. No? So ngayon pinadaan natin dito. Uh, first mode, yung naka-bypass tong mga capacitors na to, ang dadaanan lang niya ay itong uh, inductor. So yung coil lang. Uh, ganito yung sounds niya. So play lang natin. So ganun mga boss, ano? Nabago na kagad. Uh, malaki na yung nabawas doon sa high frequency niya. Yung tagistis na wala na, pero nandun pa rin yung uh, mid, no? So ngayon susubukan natin yung uh, mode two na kasama ng lahat ito ngayon. So pati ito sa capacitor, sa pinakita ko kanina. So dadaanan ng lahat yan. At tingnan natin kung ano ang tunog niya ngayon. So ang laki ng nabawas, ano? Tingnan natin sa bass. Wow! So mas malutong siya mga boss.
At yumayanig dito sa amin. <laughs> Hindi kaya tayo mamagalit ang kapitbahay nito. Dahil maganda <laughs> yung naging uh, sound output niya sa bass, uh, naisipan ko tuloy ilabas na to. Dito kasi natin yan nilalagay. Yan. Diyan siya ilalagay sa D twelve. So wala naman yan nakalagay sa loob. Um, ginawa ko na lang ng ginawan ko na lang ng paraan yung wire. So nakalimutan ko may banana plug din pala yan dyan. Sa tagal na. So gumawa ako nito. Ipapalit ko ngayon dito at i-actual ko doon sa D twelve kung ano yung uh, sound output niya uh, doon sa D twelve sa mismong paglalagyan ko nitong dividing network na ito. So eto, mode two pa rin tayo at uh, pinalitan ko na ng uh, wire. Ito mga boss ay papunta na doon sa D twelve dyan sa box na yan. So ganun din, same procedure ang gagawin. Um, i-play natin same music at uh, tingnan natin kung ano ang magiging resulta. Same volume, same music. Tingnan natin kung ano ang uh, sound output. Kasi doon bass lang talaga yon. Wala doon nakalagay na uh, tweeter. Aray! <laughs> Yan nagbahay namin lakas. Grabe mga boss. Nang konti. Grabe. <laughs> Tutok natin konti. Grabe ang hina. <laughs> Yumayanig talaga. So, ah, uh, confirmed na ngayon na gumagana. <laughs> Gumagana ito. At uh, malaking tulong doon sa uh, bass improvement. So doon sa mga may subwoofer, actually yung mga merong uh, crossover network na, ang mga professional sound system kasi may crossover network na yun. So may D S P na sila. Hindi na kailangan na meron pa nito. Hindi na nila kailangan na uh, maglagay pa nito sa loob. Uh, pero ako, may D S P ako, may two-way ako na crossover. Um, nag-decide ako na maglagay pa rin ito for uh, bass improvement pa din. At ngayon nga, ito pa lang ang nagda-drive niyan, uh, three hundred watts uh, max output. Yan pa lang ang nagda-drive. Uh, ganun na, <laughs> yumayanig itong bahay namin. Grabe ang lakas. <laughs> Ang lakas ng uh, buga ng bass, ang lakas ng bayo ng bass. Uh, tumutunog yung kisame. So bibili pa ako ng isa nito. Again, may katagalan yung may katagalan lang dumating, parang oh, one month yata bago dumating. No? Ang bagal noong naging uh, shipping process. Ilalagay ko sa description yung link kung saan ko siya binili para sa mga interesado. At meron din yung uh, one thousand plus din kasi ito. Doon sa mga may mababang wattage ng uh, speaker, let's say max power nyo is nasa around five hundred lang. Meron yung Crown na four hundred plus, pero parang four hundred watts lang yata yon. So kung gusto nyo subukan, subukan nyo rin. At uh, dito, uh, compared doon sa two-way ko na ipiniture ko na rin dito sa channel, ito, nasa labas din to. So yan yung comparison <laughs> mga boss. Oh. Um, two-way na ginagamit ko doon sa uh, aking uh, two-way speaker doon sa bookshelf. Hindi ko pa rin na-video yon. Compare dito, grabe ang laki. Ah. So pasensya muna, ano, medyo uh, nitong mga nakaraang araw matagal-tagal ako bago nakapag-upload ulit. Anyway, ngayon dire-diretso na yung mga request video, pahintay-hintay lang po. Na-shoot ko na yon kay uh, Sir Emmanuel. Emmanuel ba yon? Uh, Smart T V Equalizer Amplifier. Um, meron pang iba. Uh, uh, something na gumamit ng fiber optics. So, susunod-sunod din ko naman ngayon. Babawi ako sa pag-upload kasi medyo matagal ako hindi nag-upload. Babawi ako ngayon. Uh, siguro pag-usapan na rin natin yung mga klase ng dividing network sa mga susunod kong video. So, hanggang dito na lang muna. At uh, salamat doon sa mga uh, sumusuporta sa channel. Uh, ganon din, pasensya na kay Sir Mar. No, hindi ko kasi masimulate yung problema noong uh, gusto niyang mangyari. Kasi wala ako noong audio equipment na yon. Hindi ko hindi ko mag ano, magawa o maisip kung paano namin gagawa ng solusyon. Um, nagka-chat kami sa Facebook. So, meron po tayong ano, um, Facebook page. Uh, ilagay ko na rin lang sa description yung um, Uh, link kung saan yung ating Facebook page para kung uh, may kailangan kayong itanong. So again, thank you, thank you sa mga uh, sumusuporta. So be safe.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.